Kung desidido talaga kayong harapin si Augustus, sasamahan ko kayo.
Wala nang atrasan to, Bertie. Handa akong ibuwis ang buhay ko para protektahan si Amanda.
Ay! Tanggol! Tanggol! Roda, kamusta po si Lola? Saka si Nanay?
Ayos naman sila.
Kayo po, kamusta po kayo?
Tanggol, ang laki-laki ng babayaran ko dito sa ospital.
Ito.
Hulog ka talaga ng langit sa akin.
Kumusta nga pala yung kaso sa checkpoint?
May suspect na ba kayo doon?
Ang sabi po sa taas, hindi daw priority yung nangyaring yun.
Mabuti pa puntahan natin yung area na yun. At baka makakuha tayo ng info kung sino yumari sa mga kasama natin.
Tanggol, akala ko hindi na tayo magkikita.
Patawarin niyo po ako. Wala po ako doon para iligtas kayo.
Wala kang kasalanan, Tanggol. Tanggol, hindi man lang tayo nagkita nung nakalaya ka. Ano ginagawa mo dito?
Gusto ko lang po malaman ang kalagayan niyo.
Hindi namin kailangan ng dalaw mo.
Huwag mo namang tratuhin ng ganyan ang anak mo.
Gusto ko lang naman po tumulong eh.
Hindi namin kailangan yan. Umalis ka na.
Hindi ko alam kung ano nagawa ko sa inyo para itrato niyo ako ng ganito.
Tanggol! Tanggol! Hanggang ngayon, sinisisi mo si Tanggol sa kasalanang hindi naman niya ginawa.
FPJ's Batang Quiapo.